To be so lean, but food became my hobby. Burgers, noodles, anything I could find. Before I knew it, I had changed. And looking at myself now,
Ang hirap pumayat dito sa States, mga lodi. Tulungan nyo naman ako. So ayun nga, limang araw yung off natin and Wednesday na ngayon. So nag-start yung off ko Sabado pa. Sabi ko, wow, long break. Marami akong maa-achieve. Marami akong gagawin. Mag-exercise ako, magja-jogging ako, magra-running ako. Pero guys, lahat ng yon is isang malaking kasinungalingan. Wednesday na, wala pa akong nagagawa. Pero bibigyan ko muna kayo ng tour kung bakit, anong mga nangyayari, no? So tingnan natin. So guys, kwento ko lang, noong unang dating ko dito, one hundred fifty-five pounds lang ako, one five five. Pero after one year and six months, tumataginting na one hundred seventy-two pounds na. Ang lupit. <laughs> Di ba? Busog na busog. So guys, isa yan sa mga problema dito sa Amerika. Kung makikita nyo, halos lahat ng vlog, puro kainan vlog, bonding tayo, magkainan tayo, no? Doon sa kabila may kainan, punta tayo doon. Wala nga masyado yung ano, mga get together na mag-workout, mag-gym, walang ganun. Non-existent yun dito. Kung merong ganun, hindi natin trip yun, no? <laughs> So bago ang lahat, uh, share ko lang yung mga kasinungalingang pinagbibili natin. Meron akong gloves dito, no? Boxing-boxing kunwari. Kasi sa gym, merong punching bag. And then, meron din akong biniling bike nung according sa mga previous vlog ko. And ang ganda ng trail dito, guys. Magbabike lang ako dyan. Tapos, thirty to forty miles yung trail. Walang sasakyan. Tao lang meron, tsaka mga bike, no? Pero tatlong beses ko lang din ginamit yung bike. Tapos, meron din akong mga supplements na binili. Ang dami kong supplements. Merong mga protein, no? Pampa-addict, para gym na gym kunwari. Pero, bagong-bago pa. Hindi pa nabubuksan. Siguro mga six months ago ko pa <laughs> binili yun. So, dito kasi sa Amerika, ang lalaki ng mga serving ng pagkain. Ano? Pag nag-order ka, usually pang dalawang tao. Tapos, pagka nag-uusap kayo ng mga friends mo, uy, alam mo ba may bagong restaurant dyan malapit sa inyo? Tapos, isa-search mo sa cellphone mo, pagkakita mo, uy, oo nga, tara, puntahan natin, di ba? And syempre, marami rin tayong kaibigan na mahilig magluto. So, shoutout dyan sa mga friends namin na mahilig magluto, namimiss na namin kayo. Kailan ba yung next kainan? Nandito lang naman kami sa apartment. I-message nyo lang kami. Isang message lang kami at talagang pupunta kami <laughs> dyan.
So, tignan natin guys kung ano pang ma-achieve ko. Alas singko na, five eighteen, medyo dumidilim na rin. So, siguro pipilitin ko rin mag-gym at maglakad-lakad. Tapos ituloy natin ang kwentuhan. At ayun na nga, alas otso na at wala pa tayo nagagawa, no? Pipilitin natin may ma-achieve man lang sa araw na to kahit maglakad ng ten minutes. Kahit malamig, sige, pilitin natin. May ma-achieve man lang kasi ang tagal talaga ng off ko tapos nakatunganga <laughs> lang ako dito sa apartment. So kakain muna ako tapos pupunta tayong gym, no? Gym-gym ng konti, siguro papakita ko yung mga boxing-boxing, ganyan-ganyan. Tapos maglakad tayo. Tapos papakita ko sa inyo yung mga trip-trip ko dito pag naglalakad. Tara guys, samahan niyo ako. At kumain nga muna tayo dito mga chong at naggayak-gayak dahil ready na tayo mag-gym. Excited na ako maging productive talaga tong araw na to. Yan na nga ba sinasabi ko mga lodi, may pagkain na naman tayo na darating. Excited na naman ako. So siguro bukas na lang tayo mag-gym, ano? Kasi gabi na rin eh, no? Alas diyes na, tapos nung tinry ko yung key fob kanina sa gym, eh hindi gumagana, ano, aayusin pa. Eh tapos medyo malamig sa labas. So for now, hintayin na lang muna natin yung friend natin. May dala daw siyang lumpia, no? So, pero bukas maggi-gym na talaga ako guys. Sure ball yan, mag-gym tayo, tapos magpapawis, maglakad, gawin natin yan bukas kasi gabi na rin, no? So ayun nga, hintayin muna natin yung friend natin, papakita ko sa inyo siya mamaya. Tara. So ang galing lang, no? Kanina pinag-uusapan or wini-wish lang natin, sina-shoutout natin na sana invite tayo, may pagkain. Pero tingnan mo nga naman, pagkain na yung dumating sa atin. Ang galing mo Lord, thank you Lord. So kung nandito ka pa rin sa, sa portion ng video na to, mag-wish ka na ngayon kasi matutupad yan guys. Hello! <laughs> Hey!
Nag-ano rin ako kanina pre, nag-renewal na.
Renewal? Na-receive na natin guys ang Epectus. At tara na, ang lamig dito. Nakalimutan ko yung jacket ko. Thank you sa ating mga friends. Alam niyo na kung sino kayo. <laughs> So ayan, meron na tayong lumpia. May papapakin na tayo. So bukas talaga, seryoso na, no? Magpapapayat na talaga tayo bukas. Tapos, siguro konting kain-kain lang din. <laughs> Kaya ang hirap pumayat dito guys sa Amerika. Pero syempre, masaya tayo dito. Very thankful tayo. Thank you. Shout out sa'yo, friendship. Sa susunod ulit, message mo lang kami. Nandito lang kami sa apartment. At ayun na nga kung ano-anong mga walang kwentang bagay na lang ang pinagagawa ni Kuya Jerps. Kumain at naglaro na lang siya buong gabi hanggang sa nakatulog na rin siya.
Good morning mga chong, at isang araw na naman na nakalipas. Parang ang sarap mag-gym ngayon, magpapawis, magbanat-banat ng buto. No? Tignan nga muna natin yung weather kung maganda. Tignan natin. Aray ko bes, ang lamig. Ang lamig. Anong temperature ngayon? Putik na yan, forty-four. Mapapajacket tayo. O kain na lang kaya tayo ng pho. Mainit, buldak, or noodles. <laughs> Mga trip nyo eh, no? So, siguro, ano na lang tayo ngayon. Maggayak na tayo para hindi na tayo madelay. Kakain lang ako saglit. five to ten minutes, kainin natin yung lumpia na binigay ng friendship natin. Tapos, um, ayoko, hindi na ako pupunta sa lake kasi plano ko pumunta sa lake kasi marami naglalakad dun. So ngayon, dyan lang ako sa trail sa tabi para makabalik din agad, no? Ang lamig din kasi, nakaka dry ng skin. Yan ang problema dito sa Amerika. Sobrang dry ng skin ng mga tao. So ayun, konting ganap-ganap, tapos moisturize at maglakad-lakad tayo. Okay mga chong, nandito na tayo sa labas. Okay ba yung pormahan ko? Hindi ba mukhang may gagawin tayong masama? <laughs> Ganito pala dito sa labas, ano? May mga puno, may mga halaman. <laughs> Ayos, nakalabas din tayo mga chong. Hindi tayo tinamad, pero sobrang lamig naman. So ito yung trail na sinasabi ko na one way twenty miles. Tapos kapag bumalik ka, syempre twenty miles ulit. forty to fifty miles to, and aabutin ka ng apat na oras para marating mo yung papunta pabalik. Nakakapagod pala magsalita habang <laughs> nagvi-video. So pag-usapan nga muna natin yung timbang mo. Ay, timbang ko pala. <laughs> Kasi dito sa Amerika, puro kain talaga. Kahit saan mo naman tignan eh, kahit sa social media eh, no? Parang pag sinabing Amerika, hindi nauubusan ng pagkain. Ang lalaki pa ng tao dito. Average height ng tao dito, five eight, five nine. Tapos twelve years old pa lang, six footer na. 'Di ba? <laughs> So ayun, kailangan mo talagang pilitin yung sarili mo lumabas dun sa lungga mo. Kasi pag ganitong panahon, winter, nakakatamad na talaga. Tapos nakareceive pa ako ng email sa manager ko kanina. Sabi, Kuya Jerps, nag-call out ka na naman. Ang dami mo ng oras na hindi pumapasok. May this serve as a warning. Okay, okay lang. Kasi, um, Dito sa States, pwede ka mag-call out. Like, sasabihin mo lang, hindi ako papasok, tapos wala na silang tanong doon. Eh, medyo nakakarami na tayo. Papakita ko pala sa inyo yung trip kong pakinggan habang naglalakad. Tignan nyo guys, aswangan. So ayan, um, lagi ako nakikinig sa Spotify na to, mga kwentong aswang habang <laughs> naglalakad. Minsan paggabi, maganda rin mga trip-trip makinig ng mga ganyan kasi nakakatakot. Pero syempre, nasa States ka. So kung may aswang man dito, for sure citizen na yun or green card holder. <laughs> Dito sa States, hindi naman uso yung mga ganun eh. Mga ghost-ghost dito, hindi naman nakakatakot yun eh. Pero syempre, paggabi na, hindi na tayo pupunta dito sa trail. Baka mamaya hindi aswang makita natin dito. Baka mamaya kidnapper, di ba? So syempre, when it comes to safety, nakadepende na rin yan sa'yo. Syempre, hindi ka magsusuot sa mga delikadong lugar pagkagabi na. So tignan natin to. Batang lumaki sa kulto sa Mindanao. <laughs> Ang lupit, ano? So sarap lang din talaga makinig sa mga ganito habang naglalakad. Syempre, ang tapang natin, umaga eh. Tapos marami tayong nakakasalubong dito. Mga pogi tsaka magaganda. Syempre, pag may nakasalubong ka, ngiti-ngiti ka lang. Ang problema lang sa mga trail na to, kapag ka summer or mainit, lumalabas yung mga ahas. Eh, syempre, pag winter, no, mag-hibernate din tayo, nasa apartment lang, kaya tayo tumataba. Alam nyo mga chong, dati naman very active ako sa mga sports-sports na yan. Mga lakad-lakad, no, papawis. Pero after a while, sa trabaho talaga nakakapagod. Kailangan mo talaga pilitin yung sarili mo gumalaw. Tapos syempre, pag mga kasama mo, trip din kumain, syempre kakain ka na rin. Wala naman akong reklamo dun guys. Kasi syempre, pagkain yun eh, grasya yun eh. So kailangan talaga nating ubusin, di ba? <laughs> Pero yun nga, ang problema, napapasarap. So mapapakain ka talaga. O, tignan nyo yun si nanay. Mukhang seventies na pero nagpapaka-fit pa rin, di ba? So yun nga ang problema natin ngayon. Nasa one seventies tayo and ang tagal na natin nasa ganun weight. Alam ko naman magpapayat eh, yung babawasan mo yung kain mo, portion lang, tapos caloric deficit. Pero syempre, maiisip mo pa ba yun pag masarap na yung pagkain sa harap mo? Syempre, isipin mo, sayang naman. Tapos, sasabihin mo, Isa Monday na lang ako magbabawas ng kain. Tapos pagdating ng Monday, may kainan na naman dun sa kapitbahay nyo. Ganun, paulit-ulit lang ang cycle. Nilamon na ng sistema si Kuya Jerps. Pero ayun nga, kailangan mo kasing bantayan talaga yung weight mo. Kasi yung mga nagiging pasyente ko, pag sumobrang laki na sila, nahihirapan na sila magbawas. At nahihirapan na rin sila gumalaw. So yun ang problema dito, overeating. So ayun lang, maglalakad-lakad muna ako kahit isang oras. Medyo maaga pa naman. And check natin kung okay na yung gym kasi yung key fob ko nga hindi gumagana. Ang ganda pala dito sa labas. Ito pala yung tinatawag nilang mga puno at halaman. Ang sarap din ng simoy ng hangin. <laughs> So ganito dapat trip natin. Every week dapat meron tayong at least isang oras na naglalakad-lakad. Kasi siyempre sa trabaho natin, nakaupo lang din tayo. Night shift pa, wala masyadong ginagawa pagkatulog na yung mga pasyente. So yun, goal natin, siguro within six months or three months, mabawasan ng five to ten pounds. Achievable ba yan mga chong? Tingnan natin. Babalitaan ko na lang kayo. At naglakad-lakad muna dito si Kuya Jerps. Ang saya niya dahil mukhang first time niya makakita ng puno at halaman. Konting minuto na lang at babalik na rin tayo sa ating apartment at iche-check ang gym. At eto na, babalik na tayo. Tingnan na natin yung gym kung pwede na at uh, may access na tayo. Sana meron na para makapagbuhat-buhat na, no? Cyber Cave. Yo! Yo, may access na tayo mga chong. So, papakita ko lang yung mga suntok-suntukan. Tapos tingnan nyo naman tong coffee machine namin. At ang ganda ng coffee machine namin na libre, ang daming choices. At ito yung punching bag, gym, at cycling area. Ang tagal nating hindi yan nakita. At ayun nga mga chong, babalik na tayo kasi nakakatamad na. Mamaya na lang tayo mag-gym. Ang lamig din kasi. Tapos may mga gagawin pa ako sa ano, sa apartment. So shoutout pala dyan sa mga viewers natin mula sa ibang state. Hello sa inyong lahat. And magbago na kayo. Ah, magbago na tayo. No? Huwag na natin pairalin yung ah, katamaran. Hindi hadlang sa kapayatan ang katamaran. De joke lang. So, ayun guys. Ah, Masarap din magka, maglakad-lakad, <laughs> lalo na pag maganda yung panahon. And, and enjoy natin yung panahon. Thank you Lord sa isang another day na naman, no? And ayun, kung gusto nyo pa ng mga ganitong videos, just like and subscribe kay Kuya Jerps. Subscribe na kayo mga chong para one thousand subscribers na ako. Ayos ba? See you on my next video.